Kung papatayin mo, sir, yung unit mo, no? Kunwari aalis ka ng bahay, ilang araw ka mawawala, gusto mo patayin. So unahin mo yung lahat, no? Yung AC tsaka yung PB, no? Huling-huli naman yung battery, no? Sa pag binubuksan natin yung unit, una ang battery, then kapag papatayin natin, huli naman yung battery. So unahin natin yung AC, no? So itong outlet, patayin natin para mamatay yung load, yan. Then yung AC breaker, dito yan sa extension. So patayin natin. So mawawala rin dapat yung icon dyan, no? Ayun, nawala, di ba? Okay. Then yung PB natin. So tingnan natin, no? Papatayin ko to. So nawala yung PB. So battery na lang natira, no? Sa huli nyo pinapatayan. So bago mo patayin pala yung battery, so pwede mo patayin muna yung power button dito sa unit natin. So parang computer nga to, no? Nag-initialize. So antayin natin mawala yung LCD, then tsaka natin patayin tong battery. So okay, thank you. God bless.